Ako na ay ito ano sa Manila, ay ito sa Manila.
Tingnan mo mga kamagsasaka, ang barangay dito ng Nazareth sa uh, Naga City. Ano eh, pag ano, katulad namin na, nasiraan ang sasakyan namin, no? Nasiraan, tapos inoffer nila ang kanilang uh, health center para sa pangangailangan ng ano, kalikasan dito sa Barangay Nazareth, Naga City. Yan ang barangay ano nila, barangay hall at ang barangay health center. Dapat lahat ng uh, barangay ganito ang uh, sistema. Kahit hindi taga rito, katulad namin hindi kami taga rito, pero inoffer nila ang ano, barangay health center nila. Ano. Sana lahat ng barangay sa buong Pilipinas ganyan ang ano, ganyan ang uh, patakaran. Kahit hindi ka hindi ka barangay, ino-offer ang kanilang uh, serbisyo sa nangangailangan ng sambayanang Pilipino. Ayan, nasiraan kami dito eh. Ang barangay nila doon. Ito ang street ng Nazareth. Oh. Ayan, para makita kayo sa YouTube. Ayan. Oh. Nandito ako sa barangay Nazareth ng Naga City.
Na.